Yung iba, may mga ibang gala.
Hello guys! Welcome back to my channel, MERZ T V Vlog. At kung bago lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na. At huwag niyo kakalimutang pindutin yung notification bell dyan sa gilid para lagi tayong updated sa aking mga videos. Yay! Welcome to Macau! Welcome to Macau! <laughs> Welcome to Macau! We are here in Macau with my friends. Happy New Year! Happy New Year! Bye-bye!
Mga, sabi mo, mga Vietnamese sila.
Ha? Meryenda lang muna kami sa park, guys. Dahil nandito kami sa saan tayo, te?
Flowers.
Ha?
Carmo, ano? Flower City na lang.
Flower City dito sa Macau.
Taipa. Taipa, Macau.
Hmm. Ayun. Ang ganda. Mga Vietnamese yung mga naka-red.
Baka magpe-perform sila mamaya dyan.
Ang salita nila rito is Portuguese.
And Chinese. But,
Mm. Pero karamihan is Portuguese.
oh.
Half half. Mm.
Ano yung mga yan? Taiwanese. Yung mukha nila.
Oh, parang sa Taiwanese, no?
Taiwanese sila.
Lalo na yung lalaki, no?
Oo.
Alin? Itong dumaan?
Mm.
Oo.
Oh, ayun. Picture, picture.
Nakarami na yung dalawa.
Mm-mm.
Hindi ako masyado sa flowers, pero na, nag-upload kasi ako, pero ano, kasi sa Hong Kong marami ng flowers eh.
Alin?
Nagutom. Kaya, ano to, merienda. So, kaya yung ano nila rito, fireworks nila mamaya?
Sa Macau Tower nga ate.
Saan yun, banda?
Ala. Hindi mo nakita kanina yung ano doon?
Doon.
Di ba nasa bridge tayo?
Sa tapat ng Lisboa.
Ah.
Di ba punta tayo doon?
Mm.
Mm. Doon tayo sa.
Mamaya.
Mm. Alas dose?
Kaya kail huwag tayong papaabot ng alas, ano, dapat alas diyes nandun na tayo. Huwag tayo magpapaabot ng late na late kasi pahirapan sa sasakyan.
Mm.
Doon ka na lang matulog sa amin.
Mayroon din siyang friend na imi-meet bukas.
Mm-hmm.
Huh?
Kailangan niya magpahinga. Yung binti niya, te. Taga Hong Kong din.
Mm-mm, Hong Kong, pamilya.
Oh.
Tagal ko hindi nakita mga to. Five years. Simulang pandemic.
Sabi ko, eh, malay ko ba naman sila nilan iyon? Ay ako'y nag-comment. Sabi ko, ay ipakapitan mo.
Papatong ng paa.
At lahat naman ng comment ay ipakapitan. Ato.
Siguro thirteen years o fourteen years tayo mag-friend, no? Tagal na.
two thousand nine.
Oh, tignan mo. Nasa Middle East pa ako yun.
Ba't lagi ka naman dito sa Macau, ah?
Hindi, hindi kami nagkikita.
Hindi siya nagsasabi.
Mm.
Tsaka, ano nangyari sa'yo? Sa Facebook mo?
Minsan sarado. <laughs>
Nagulat na lang ako. Pumunta pala dito itong babae ito, hindi man lang nagsabi.
<laughs> Ba't ayaw mo pumunta?
Tapos nag-ask ako ng bahay sa'yo, no?
Oo. Oh, Tapos may saka lang pag-P P M, pag kailangan may kailangan.
<laughs> Ba, ano ba? Tawag dito?
Saan embassy?
Bakit hindi ka sa Hong Kong?
Mas nagustuhan ko na dito, buhay.
Oh?
Kaysa doon. Dito kasi, yung, yung hindi ka nagmamadali. Doon kasi rushing ba?
Ah, sa Hong Kong? Grabe.
So, ayun nga guys, yung nakikita nyo dyan na ayan, nakapula na yung mga yan, parating. Yung mga Vietnamese guys, mag-ano sila, magpe-perfume sila. So, ang lakas kasi ng tugtog. So, na mag-voice over muna ako saglit, baka makapiright tayo. So, yun nga guys, tignan-tingnan nyo na lang sila. Kasi nga, yung mga naka-red na yan is mamaya daw, yun yung sabi sa amin na meron daw silang ano, uh, gagawin na magpe-perform. Siguro mga, siguro mag, ay, bago mag twelve, ganun. Yan. Kaya ganyan sila, naka-costume sila ng nakakulay red. So, ayan nga guys, diba?
Kaya gusto ah.
Hmm?
Pawala-walang aking
Hindi, ganito talaga yan pag ma, ano na. Lalo na mamaya. Busog na guys, grabe. Tama na baka man hindi ako maano.
Medyo malamig na.
So, ayun nga guys, nakita nyo naman ang ganda, ang ganda-ganda ng aking background. Ang gaganda ng mga bulaklak guys. Ayan, mag voice over ulit ako kasi nga, ang lakas nga ng may sound silang konti na kung natin naririnig. Kaya iwas-iwas lang tayo guys. So, ayun. Mamaya mawala din yan agad. So, ayun, nakita nyo naman sa aking likuran, ang dami ng pa-picture. Diba?